Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, June one, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin kapag kayo po ay tataya. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong dalawang palad. Itong money oil ay malakas po itong mag-attract ng swerte lalo na po sa usaping pananalapi or sa anumang sugal na inyo pong sasalihan. Basta uh, itong uh, money oil na inyo pong uh, gagamitin, ito po ay cleanse, bless, and ritualize. Para po sa mga wala pa at gustong umorder, pwede po kayong mag-P M sa akin. So gawin niyo po ito bago po kayo uh, tumaya. At kung meron po kayong mga numerong inyong pinapangalagaan na lagi nyo pong tinatayaan, so pwede nyo, mong, uh, nyo pong i-mix, i-combine ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, inspirasyon ang magtutulak sa iyo upang ikaw ay umasenso. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, nine, fifteen, twenty-one, twenty-six, thirty-four at forty-one. Para sa mataong Taurus, bigyan mo ng halaga ang mga taong nagpapahalaga sa iyo. Sa ganitong paraan, matutuwa sa iyo ang langit. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, thirteen, twenty, twenty-two, twenty-five, twenty-nine at thirty-five. Para sa mataong Gemini, hindi mo dapat baliwalain ang paghina ng iyong resistensya. Mas maganda kung makikinig ka muna sa babala ng iyong katawan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, four, sixteen, twenty-four, twenty-eight, thirty at forty-two. Para sa mataong Cancer, muling babalik ang negatibo mong pananaw. Kahit na ganun, huwag mong hayaan na pagharian ka ng karuwagan at pag-alala. Ito ang mahalagang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, six, thirteen, twenty-two, thirty-one, thirty-eight at forty. Para sa mataong Leo, huwag mong ipagpalit sa maganda ang mga bagay na napapakinabangan mo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, fifteen, twenty, twenty-six, thirty-seven at forty-one. Para sa mataong Virgo, nakakatuwa ang iyong kapalaran ngayon. Kahit wala kang gawin, bibinasin ka pa rin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-four at forty-two.
Para sa mga taong Libra, hindi mo maaaring pagsabay-sabayin ang lahat ng gusto mong gawin. Mas makakabuti kung iisahin mo muna ito dahil sa ganitong paraan, mas magaling mapapasayo ang malaking swerte at tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, nineteen, twenty-four, twenty-eight, thirty at thirty-four. Para sa mataong Scorpio, labis kang masisiyahan ngayon dahil matutupad na rin ngayon ang mga ambisyon mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong maswerteng numero, six, seventeen, twenty-nine, thirty-three, thirty-six at thirty-eight. Para sa mga taong Sagittarius, huwag mong balikan ang mga bagay na hindi mo pa napapasakamay. Ang mahalaga ngayon ay maging positibo ka. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fifteen, twenty-eight, thirty-two, thirty-five at thirty-nine. Para sa mga taong Capricorn, dobleng swerte ang mapapasayo, lalo na kapag gumawa ka ng kabutihan sa mga taong hindi mo kakilala. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, two, thirteen, sixteen, twenty-seven, twenty-nine at thirty-one. Para sa mga taong Aquarius, oo at may maipagmamayabang ka, pero mas maganda pa rin kung mananatili kang mababa. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, one, twelve, twenty-nine, twenty-five, thirty-seven at forty-four. Para sa mataong Pisces, kung saan ka masaya, doon ka. Ibig sabihin, kapag nahihirapan ka na sa trabaho mo, maghanap ka ng iba. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, three, ten, twelve, eighteen, thirty-eight at forty-two.